Sa kanyang aklat na Dark Psychology and Manipulation, sinisiyasat ni Ray Manson ang iba't ibang aspeto ng madilim na sikolohiya at kung paano ito ginagamit upang manipulahin ang mga tao. Binibigyang diin niya ang kahalagahan ng pag-unawa sa mga teknik na ito upang maprotektahan ang sarili laban sa mga taong may intensyong samantalahin tayo. Ano ang Dark Psychology? Ang Dark Psychology ay ang pag-aaral ng mga diskarte at pamamaraan na ginagamit upang impluwensyahan at kontrolin ang kaisipan at pag-uugali ng iba. Ang mga teknik na ito ay madalas na ginagamit sa masamang paraan na naglalayong pagsamantalahan o saktan ang mga biktima. Mga uri ng manipulasyon. Psychological manipulation. Gaslighting. Ito ay isang teknik kung saan pinagdududahan ng manipulator ang katinuan ng kanilang biktima. Ginagawa ito sa pamamagitan ng patuloy na pagtatanggi sa mga alaala o katotohanan ng biktima na nagdudulot ng pagkalito at kawalan ng tiwala sa sarili. Projection. Ang manipulador ay naglilipat ng kanilang mga negatibong emosyon o pag-uugali sa kanilang biktima. Halimbawa, kung ang manipulator ay galit, sasabihin nila na ang biktima ang galit upang iwasan ang responsibilidad sa kanilang emosyon. Blaming. Ang pagtuturo ng daliri sa iba upang iwasan ang sariling pananagutan. Ginagawa ito upang ang manipulator ay hindi kailangang harapin ang kanilang sariling mga pagkakamali o kakulangan. Emotional manipulation. Guilt-tripping. Ang manipulador ay gumagamit ng kasalanan upang kontrolin ang kanilang biktima. Ginagawa nila itong parang obligasyon ng biktima na sundin ang kanilang mga kagustuhan dahil sa pagkakasala. Shaming. Ang pagpapahiya ay ginagamit upang pahinain ang tiwala ng biktima sa kanilang sarili. Kapag ang biktima ay nahihiya, mas madali silang manipulahin. Playing the victim. Ang manipulador ay nagpapanggap na sila ang biktima upang makuha ang simpatiya at suporta ng iba. Ginagawa ito upang magmukhang sila ang nasasaktan, kahit na sila ang tunay na gumagawa ng masama. Social manipulation. Peer pressure. Ang pagtutulak sa isang tao na gawin ang isang bagay dahil ito ang ginagawa ng kanilang mga kaibigan o grupo. Ito ay isang malakas na teknik lalo na sa mga kabataan. Social proof. Ang paggamit ng mga halimbawa mula sa lipunan upang hikayatin ang isang tao na sumunod. Halimbawa, kung ang karamihan ay gumagawa ng isang bagay, mas madali itong gawin dahil tila ito ay tinatanggap ng lipunan. Mga teknik sa Dark Psychology. Neuro-Linguistic Programming, NLP. Ang NLP ay isang paraan ng pagbabago ng pag-iisip at pag-uugali ng isang tao sa pamamagitan ng wika at iba pang paraan ng komunikasyon. Ang mga manipulador ay gumagamit ng NLP upang itanim ang kanilang mga ideya at kontrolin ang desisyon ng kanilang biktima. Mind control. Brainwashing.
Ang patuloy na pag-ulit ng mga ideya hanggang sa maging bahagi ito ng sistema ng paniniwala ng isang tao. Ito ay ginagamit upang mabura ang dating mga paniniwala at mapalitan ng bago. Hypnosis. Ang paggamit ng trance o estado ng malalim na pag-iisip upang maipasok ang mga ideya sa isip ng isang tao. Sa estado ng hypnosis, mas bukas ang isip ng biktima sa mga suhestyon. Deception. Lies and fabrications. Ang pagsisinungaling upang iligaw ang isang tao. Ginagamit ito upang magmukhang tama ang manipulator at mali ang biktima. Concealment. Ang pagtatago ng impormasyon upang manipulahin ang pananaw ng isang tao. Sa pamamagitan ng paglihim ng mga detalye, ang manipulator ay maaaring magpinta ng isang maling larawan. Pagkilala sa mga manipulador. Mga palatandaan ng isang manipulador. Mapanlinlang at hindi tapat. Ang mga manipulador ay madalas na nagsisinungaling at nagtatago ng impormasyon upang makuha ang kanilang nais. Paggamit ng emosyon upang kontrolin ang iba. Sila ay bihasa sa paggamit ng guilt, kahihiyan, at simpatya upang makuha ang kanilang nais. Ang kanilang layunin ay gawing emosyonal ang kanilang biktima upang mas madali itong kontrolin. Pagmamanipula ng mga katotohanan. Ang pagbaluktot ng mga katotohanan upang magmukhang tama sila at mali ang iba. Madalas nilang binabaligtad ang mga sitwasyon upang magmukhang sila ang biktima. Mga taktika ng manipulador. Karisma. Ang mga manipulador ay madalas na karismatiko at magaling makipag-usap. Ginagamit nila ang kanilang karisma upang akitin ang tiwala ng iba. Pagsasamantala sa kahinaan. Tinutukoy nila ang kahinaan ng kanilang biktima at ginagamit ito upang kontrolin sila. Maaaring ito ay emosyonal, mental, o kahit pinansyal na kahinaan. Pagtatanggol laban sa manipulasyon. Pagpapalakas ng sariling kumpiyansa. Ang pagiging tiwala sa sarili ay nakakatulong upang hindi madaling maimpluwensyahan ng iba. Ang pagkakaroon ng malakas na sense of self ay nagiging pananggalang laban sa mga manipulador. Pagkilala sa mga teknik ng manipulador. Ang pagkakaroon ng kamalayan sa mga teknik na ginagamit ng mga manipulador ay makakatulong upang hindi mabiktima ng mga ito. Ang edukasyon tungkol sa dark psychology ay isang mahalagang hakbang sa pagtatanggol. Pagsasanay ng kritikal na pag-iisip. Ang pag-aanalisa ng mga sitwasyon at hindi agad-agad na pagsunod sa mga impluwensya ng iba. Ang kritikal na pag-iisip ay nagbibigay daan upang makita ang manipulatibong taktika bago pa ito magtagumpay. Pagtutok sa mga red flags. Pagkilala sa mga palatandaan ng manipulative behavior. Kabilang dito ang sobrang pagkontrol, pagiging sekreto, at madalas na pagsisinungaling. Pagharap sa manipulasyon. Pagiging assertive.
Ang pagiging assertive ay nangangahulugang pagtayo sa sariling desisyon at hindi pagpapadala sa pressure ng iba. Mahalaga ang pagkakaroon ng boses at pagtatanggol sa sariling karapatan. Paglayo sa mga manipulador. Kung maaari, iwasan ang pakikipag-ugnayan sa mga taong nagpapakita ng manipulative behavior. Ang pagdistansya sa kanila ay makakatulong upang maprotektahan ang sarili. Paghahanap ng suporta. Ang pagkakaroon ng suporta mula sa mga kaibigan, pamilya, o propesyonal na tagapayo ay mahalaga. Ang pagkakaroon ng isang support system ay nagbibigay ng lakas upang labanan ang manipulative tactics. Pagsisid sa mga teknik ng dark psychology. NLP o Neuro-Linguistic Programming. Pag-unawa sa NLP. Ang NLP ay isang sistema na ginagamit upang baguhin ang paraan ng pag-iisip, pakiramdam, at pag-uugali ng isang tao sa pamamagitan ng paggamit ng wika at iba pang mga pamamaraan ng komunikasyon. Ang mga manipulador ay gumagamit ng NLP upang maimpluwensyahan ang kaisipan ng iba nang hindi nila namamalayan. Mga teknik ng NLP. Anchoring, paggamit ng mga tiyak na salita o kilos upang mag-trigger ng partikular na reaksyon o emosyon mula sa isang tao. Mirroring, pagkopya ng galaw, tono ng boses, at ibang aspeto ng pakikipag-ugnayan upang makuha ang tiwala at simpatya ng kausap. Reframing, pagbabago ng perspektibo ng isang tao sa isang sitwasyon upang mabago ang kanilang damdamin o reaksyon dito. Mind control at hypnosis. Pagsisid sa brainwashing. Ang brainwashing ay isang sistematikong proseso kung saan ang mga ideya at paniniwala ng isang tao ay unti-unting binabago upang maging alinsunod sa kagustuhan ng manipulator. Ito ay kadalasang ginagawa sa pamamagitan ng repetisyon, paulit-ulit na pagpapakilala ng mga bagong ideya hanggang sa ito ay tanggapin. Pag-aalis ng panlabas na impluwensya, pagtanggal ng mga alternatibong pananaw upang mapanatili ang kontrol sa kaisipan ng biktima. Indoctrination, pagpapasok ng mga ideya na tila ito lamang ang tama at lahat ng iba pa ay mali. Hypnosis bilang isang tool sa manipulasyon. Ang hypnosis ay isang paraan ng pagsasailalim sa isang tao sa isang trance-like state kung saan mas bukas ang kanilang kaisipan sa mga suhestyon. Ang mga manipulador ay maaaring gamitin ito upang mag-impluwensya sa desisyon, ipahiwatig ang mga ideya na tila nanggagaling sa sarili ng biktima. Pagtanim ng mga ideya, ipasok ang mga bagong ideya o paniniwala na maaaring baguhin ang pag-uugali ng isang tao. Pagbalik-tanaw sa mga alaala, baguhin ang pananaw ng isang tao sa kanilang nakaraan upang manipulahin ang kanilang kasalukuyang pag-uugali. Mga estratehiya ng panlilinlang. Lies and fabrications. Ang paggamit ng kasinungalingan ay isang pangunahing teknik ng mga manipulador. Ginagamit ito upang iligaw ang biktima at makuha ang nais ng manipulator. Ang mga karaniwang teknik dito ay Direct lies, tahasang pagsisinungaling tungkol sa mga katotohanan. Partial truths, paghahalo ng katotohanan at kasinungalingan upang gawing kapani-paniwala ang kwento. Exaggeration, pagpapalaki ng mga detalye upang palakihin ang epekto ng sitwasyon. Concealment. Ang pagtatago ng impormasyon ay isang paraan upang kontrolin ang pananaw ng biktima. Sa pamamagitan ng hindi pagsasabi ng buong katotohanan, ang manipulator ay nagagawang palakihin o paliitin ang isang issue ayon sa kanilang kagustuhan. Pagkilala at pagprotekta sa sarili mula sa mga manipulador. Mga karaniwang palatandaan ng manipulasyon. Inconsistent behavior. Ang mga manipulador ay madalas na nagbabago ng kanilang kilos o sinasabi upang itago ang kanilang tunay na layunin. Excessive flattery. Ang labis na papuri ay maaaring isang teknik upang makuha ang tiwala ng biktima. Isolation. Pagsisikap na ilayo ang biktima sa kanilang mga kaibigan at pamilya upang mapanatili ang kontrol. Mga estratehiya sa pagtatanggol. Pagpapalakas ng sariling kumpiyansa. Ang pagtitiwala sa sarili ay nagiging pananggalang laban sa mga manipulador. Ang mga taong may mataas na self-esteem ay mas mahirap manipulahin dahil alam nila ang kanilang halaga, kakayahan. Pagkilala sa mga teknik ng manipulador. Ang pagiging edukado sa iba't ibang teknik ng manipulasyon ay mahalaga upang makita ang mga ito bago pa ito magtagumpay. Ang kaalaman ay nagbibigay ng kapangyarihan upang labanan ang mga manipulador. Pagsasanay ng kritikal na pag-iisip. Ang pagkakaroon ng kakayahang suriin at pag-aralan ang mga sitwasyon at impormasyon ay mahalaga upang hindi agad magpadala sa mga impluwensya. Ang kritikal na pag-iisip ay naglalayong pag-aralan ang mga ebidensya bago tanggapin ang isang ideya. Pagtutok sa mga red flags. Pagkilala sa mga senyales ng manipulative behavior tulad ng sobrang pagkontrol, pagiging sekreto, at madalas na pagsisinungaling. Ang pagkakaroon ng kamalayan sa mga ito ay nagiging unang hakbang sa pag-iwas sa manipulasyon. Pagharap sa manipulasyon. Pagiging assertive. Ang pagiging assertive ay nangangahulugang pagtayo sa sariling desisyon at hindi pagpapadala sa pressure ng iba. Ito ay naglalayong ipahayag ang sariling opinyon at damdamin ng hindi natitinag ng mga manipulador. Pag-aaral ng mga karagdagang teknik sa pagprotekta sa sarili. Gray Rock Method, isang teknik kung saan ang biktima ay nagiging boring at walang reaksyon upang mawalan ng interes ang manipulator. No Contact Rule, ang ganap na pagputol ng komunikasyon sa manipulator upang mapanatili ang kaligtasan ng isip at emosyon. Documentation, pagtala ng mga insidente ng manipulative behavior upang magkaroon ng ebidensya at maging handa sa posibleng mga hakbang na legal. Konklusyon. Ang Dark Psychology and Manipulation ni Ray Manson ay isang mahalagang aklat na nagbibigay daan sa mga mambabasa na maunawaan ang mga komplikadong teknik ng manipulasyon at kung paano labanan ang mga ito.
Sa pamamagitan ng malalim na pag-aaral ng iba't ibang anyo ng dark psychology, nabibigyan tayo ng sapat na kaalaman upang protektahan ang ating sarili mula sa mga mapanlinlang na individual. Ang aklat na ito ay nag-aalok ng praktikal na mga hakbang upang mapanatili ang ating kalayaan, integridad, at kalusugan ng isip sa harap ng manipulasyon. Sa kabuuan, ang Dark Psychology and Manipulation ni Ray Manson ay isang mahalagang gabay para sa mga nagnanais na maunawaan ang madilim na aspeto ng sikolohiya at kung paano ito ginagamit upang manipulahin ang iba. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga teknik na ito, maaaring matutunan ng isang tao kung paano protektahan ang kanilang sarili mula sa mga manipulador at mapanatili ang kanilang sariling integridad at kalayaan. Ang aklat na ito ay nag-aalok ng mga praktikal na hakbang upang labanan ang manipulative tactics at magkaroon ng mas matibay na emosyonal at mental na kalusugan.